Nakakatuwang pangyayari na naman, Vice Ganda nagbigay ng mensahe para kay Kim Chiu. Inaabangan nga ng mga netizens at supporters ni Kim ang mga panibagong balita sa kanila ni Paulo Avelino. Kanina nga lang ay naglabas ng pahayag ang aktres na si Kim Chiu na magkakaroon na sila ng bahay. Dito ay nabigyan ng mensahe ang aktres mula sa mahusay na host na si Vice Ganda. Ayon pa kay Vice, nakapagandang desisyon daw umano ang napagpasyahan ng dalawa, kung ano daw ang kanilang gustong gawin sa kanilang buhay. Susuportahan na lang daw ito umano. Tuwang-tuwa naman ang mga fans ng Pau at Kim pati na din ang mga supporters ni Vice Ganda.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.